LOlO RDTV. Ayan, good morning, good morning, mga apo. Ayan si Mrs. ay binakbak niya yung lababo na dito sa loob. Pampasikip kasi yan. Kaya ang gagawin namin, babaklasin na lang yan at yung lababo namin ay ilagay namin doon sa labas. Oh, ayan oh, si Lolo RDTV. Lakas ah. Grabe. Okay, ayan, binabakbak ko na. At para lumuwag-luwag dito sa loob namin kasi sobrang ano, sikip. Ayan, mabuti si Don Pipi na kapitbahay namin ay pumunta dito sa bahay at tumulong sa aking ginagawa. At yung CR na yan dyan, babaklasin namin yan. Babaklasin namin yan. Ayan, pinupukpok na ni Mark. Hindi kaya. Hala, palo pa. Hindi na kaya. Tatanggalin namin yan eh. Babakbakin. Para lumuwag. Diyan ko kasi lalagay yung ano ko, laruan ko na sound system. Yan, si Don Pipi naman ang tumibag. Ala, tuli na eh. Ala, pokpok. Galing. May premyo yan sa akin mamaya. Painumin ko yan ng gin bilog. Ayan, ayun, binakbak na namin ng ano, nabakbak na sa kabila. Ang kabila naman. Oh. Ayan, tinatanggal ko nga pala yung ano, yung sa gilid ng ano, semento na nakadikit. Kaya baka kasi mabangga dyan ng ulo ng bata, maano, masugatan pa. Ayan, si Mark ay nagpapala. Tumutulong na rin. Pati yung mama niya, ayan, natapos na nga kami, mga apo. Ayan, na-set up ko na rin, oh. Hindi ko na videohan kanina pag ano ko, paglagay ko. Ayan, nalagay ko na yung sounds ko. Ayan. Ayan, mga apo, itong bahay ko kasi, mga apo, ako na nito ang gagawa-gawa pag may pera. Bili ng materyales. Pag may oras naman ako, gagawin ko naman. Paunti-unti lang hanggang sa maano ko, maayos ko.
Okay na tayo. Okay, yun lang mga apo ha. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay sa aking Facebook page at saka YouTube channel. Patuloy lang tayo magsuporta, mga apo, kahit medyo boring pa yung ano ko, mga vlog ko. Ano lang natin, suportahan lang natin si Lolo RDTV. Yun, maraming salamat, mga apo. Thank you. Bye-bye.